Kanyaman pu ing chicken fillet pati cordon bleu pu, kanyaman na kanyaman. Kanyaman pu, Tita Toyang. Mami, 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 mami.
Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Sulit na sulit po, mga kasawlo, ang pagbangon natin ng mag-aalas 2 po ng madaling araw para sa pa-order natin today. Kita nyo naman po, nakakataba po ng puso yung mga feedback natin. Unang part pa lang po ng video, praise all to God na po agad, mga kasawlo. Continuation nga po pala ng video natin kahapon to, yung pag-prepare po natin ng batya-batyang chicken fillet at cordon bleu. Opo, mag-aalas 2 pa lang po ay bumangon na tayo para mailabas natin yung mga nai-ref natin na cordon bleu at pang chicken fillet para naman po ma-defrost po siya at hindi magyelo pag niluto natin siya at sure na sure na luto yung sa loob niya po. At nung nailabas ko na po yun, no, first things first po na ginawa ko ay nagprito po ako ng tokwa. Medyo matagal po kasing prituhin yung tokwa. Pambulog po natin, pambulog po natin yon sa ating lumpiang sariwa na pa-order din po natin. At habang nagpiprito po pala ako ng tokwa dyan, ay piniprepare ko naman po yung gagamitin natin para sa pambalot ng ating, pambreading po ng ating cordon bleu at chicken fillet. Bale, yung cordon bleu po niyan ay si asawa yung nagbabalot po. Tapos sa akin po yung chicken fillet. Pero nakipalitan po siya kasi baka masira daw po niya yung cordon bleu. At nagpalit po kami ng pwesto dyan. Sa akin po yung cordon bleu, sa kanya itong chicken fillet. At hindi pa po siya nangangalahati na maibalot yung chicken fillet ay inutusan ko po muna siyang bumili ng pabalat para sa ating lumpiang sariwa. At luto na po yung ating sariwa habang nasa palengke po si asawa. Ay nagprito na din po pala ako ng ating chicken cordon bleu. Mga 4 o'clock po nagprito na kami kasi madami-dami po talaga yung mga piprituhin natin. Kung naririnig nyo po, medyo, anong tawag dito? <sniffs> Ganun siya. <laughs> Natutulog po kasi siya kasi nga po, madaling araw po kami bumangon. At ayan, gamit na gamit po yung tatlong kalan natin. Gumagawa po ako ng sauce, tas nagpiprito na tayo ng chicken fillet at chicken roll. Sa sobrang dami po ng ating chicken fillet, 2 oras at kalahati po atang binabalot ni asawa yun sa ating breading. At fast forward po, no, nagpiprito na po pala si asawa sa kusina. Ako naman po, nandito tayo sa dining natin or sa working space natin para naman po ibalot yung lumpiang sariwa na order nila. Bale, dalawang 30 piraso po na Lumpiang sariwa yung pa-order natin. Tag 30 sila, no? Dalawa po yung umorder dyan. At mag-friend po sila. Ang umorder po pala sa atin ay tita ni Ate Lorna. Bali, ni-recommend lang po tayo ni Ate Lorna, yung co-parent ko po sa school. Kaya sobrang thankful po ako sa kanya. Sabi ko, "Ate Lord, dakal a salamat kasi po yung sale na ngayong araw po ay galing sa kanya yung recommendation." Thank you, Lord po, sa mga taong sinisend niyo po. Bale, tatlong tao po pala itong umorder sa atin. Yung isa, pareho po yung order nila. Isang medium na chicken fillet, isang medium na cordon bleu, at 30 pieces na lumpiang sariwa. Ganon din po sa isa. Yung isa naman po is medium na cordon bleu at saka medium din po na chicken fillet. Kaya sobrang dami po. Tapos nagpa-order pa tayo ng mga shorts order, naka-styro at saka naka-tub. Ayan po, no, at magdi-deliver na si asawa. Ayan po, sa mga magtatanong po pala, yung lalagyan natin ng mga food tray at bilao na yan ay yung dating ano po ni Raya, Durabox niya na maliit, di ba? Nagamit natin. At ayan po, no, habang dineliver po pala ni asawa yung mga bilao at party trays po, ay ginawa ko na po yung mga shorts order natin dito para mai-deliver natin pagdating ni asawa. Shout out kay Junior, kay Pips po, ayan, nanghingi tayo ng gas sa kanila, binigay ni Koyang Joben sa atin, sayang naman. Parang ninanapnap nila yung laman ng generator. At yung pa-order po pala natin, thank you, shout out sa nanonood sa atin, si Ate Jem, si Ate Rosana, at sa friend niyang kay Ate Melanie. At hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!